Hello, ito yung nangyari sa buong maghapon namin. Papunta kami spot, ayan, para mag-fishing. Sana makarami kami ngayon.
Nag-crack, kuya. Nag-crack.
Hayaan mo lang.
Saka yung
Nandito kami ngayon sa spot. Try namin manghuli. Kaso may nanguryente kanina.
Puro ahas yun.
Saan kayo, Chang?
Ayun yung pinagta...
Lipat ko nga sa akin dyan.
Ano naman?
Mga 20 seconds lang.
Ang hilap. Isda! May isda! May isda. May isda, bird.
Oo.
Ha?
Ilagay mo na lahat.
Uy, kuya, akin yan! Isang oras, kuya.
Huwag mo na durog-durog. Antayin mo na. Oo, doon. Huwag mo na haluin.
Lagyan mo pa ata ng mantika.
Ay, yung kape mo.
Akin yan! Wala akong tubig mamaya.
O yan, nagluluto kami. Pahinga muna, kaya time is 11. Wala kami rice. Sabi ko magbaon ng rice, ayaw nila magbaon. Bibili naman daw sila mamaya.
Hmm? Ah!
Ano mo sa hipon? Up.
Ah, desperado talaga eh.
Enchilada.
May huli?
Oo, oh, yakan dami.
Yo!
Dami ulit.
Dami!
Madami. Oh. Ito ah. Dami ulit.
Uy, dami oh.
Ano, kuya? Ayan oh, hipon.
Hipon.
Kunti lang. Huh?
Pwede? Baba ko pa tuloy ah.
Sino ba nagtimpla dyan?
Sino nagtimpla?
Ako kuya.
Oo.
Oo.
Yun, sarap talaga pag ako nagtimpla, no?
Dapat pagka ganyan, konting asin lang kasi maalat na yan galing ano eh, tabang eh.
Hindi pa yata nilinisan yung kwan.
Try mo yung ano. Ano, ang alat ng ano. Hindi kagaya kanina.
Ako kasi nagtimpla kanina nung eh.
Ako lang nagdagdag.
Pag ano, say, konting asin lang yan. Alat.
Ori. Palat ko.
Ako kala mo dyan, asukal.
Eh, hindi naman. Pwede sana pag yung asin natin rock salt eh. Eh, iodized.
Iodized yan eh.
Nawala yung mga ipon.
Nahatak sa akin, no?
Masarap ganito kumain.
Ilubog, oh. Pareho nilulubog, oh. Oh, pang-uwi na to, pang-uwi.
Nakuan ko eh. Naramdaman ko. Ako yung nakaramdam eh. <laughs> Boy, paabot yung kutsilyo.
Baka sa pa si Kuya Pacho.
Tuwing may sugat, walang galang. Tuwing itak, itak, walang itak.
Wala ka talagang bugas, meron wala ka Wala ka talagang may bugas.
Oh, basketball ka pala.
Oh, ang ganda ng bola doon. Okay, Pat. Basketball tayo.